Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa Legendary at kahit anong araw, grabe kong pilahan. Dahil bukod sa 84 years na nagsiserve ng masasarap na food, eh sa dami ng in-order namin wala pang 1,000 pesos to. Ito ang Chuan Kee na located sa may Ongpin Street, corner Yuchengco Street, Binondo, Manila. Kinoconsider nga sila as Binondo's oldest fast food dahil nga naman simula 1940s pa sila dito. Every time na nga lang mapapadaan kami dito, grabe lagi yung pila. Everyday nga daw ganito yung sitwasyon sa kanila dito. Literal na normal na sa kanila yung pila. At lahat yan willing to wait talaga. Ito yung menu nila. Actually, sakto lang naman yung pricing nila, hindi mahal, hindi rin mura. Pwede na siya para sa nasa commercial na area. Ito yung mga in-order namin: beef tendon, Mickey bihon, mix ng pork asado and lechon kawali. Actually, marami pa kami na order, hindi ko na lang nakuna ng solo. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin.
Imagine guys, wala pang 1,000 pesos to, ganito na kadami. Kaya sure na mabubusog kayo. So meron tayong beef tendon on rice. Meron tayong ube pao sa asado, tsaka bola-bola. Mix ng pork asado, tsaka lechon kawali. Kiampang, pork and shrimp siomai, sweet and sour meatballs, tsaka Mickey bihon. Wala pang 1,000 pesos. Overloaded, ang daming laman. Ang lambot pa. Ang laman niya, bukod sa may Chinese sausage siya, meron pa siyang salted egg, pork, at mga gulay. Maraming laman. Nakagatang ko na to ah. Hindi basta puro sauce lang, maraming laman. Ayan oh. Nakagatan ko na yan ah. Ayan. Sarap. Ang sarap nito. Bagay. Bagay yung pork asado dito sa Kiampong. Parang kami ni Carter, bagay.
Sarap. Ang nagustuhan ko dito sa meatballs nila, hindi maalat. Tapos sakto-sakto lang yung pagiging sweet ng sweet and sour nila. Kaya bagay dito sa kiampong. Dahil light lang yung lasa niya. Dahil may lasa na yung kiampong eh, di ba? Ay, wow. Melts in your mouth. Sobrang lambot. I can say, one of the best na Chinese food na nakain ko. One of the best. Sobrang lambot, nagme-melt sa bibig. At hindi lang yun guys ha, dahil collagen to, maganda sa skin. So ang mga sahog niya, may kikiam, may mga maliliit na shrimp, may meatballs pa. At syempre mga mixed vegetables. Grabe, ang tindi ng mga kinain natin. Ultimate Chinatown experience. Busog. Wala pang 1,000 pesos to guys. Ang dami nating nakain. <laughs> Busog talaga. Good for sharing lahat.